Ngayon, kailan pa yan? Sige, baba mo muna yung mga gamit.
Dati ito, ngayon ito naman. Galing na ako dito two years ago. <laughs>
Galing ka na sa akin two years ago.
Oo.
Dati ito pinatreat mo.
Oo, ngayon ito naman.
Diabetic ka ba?
Oo.
Okay. Gaya nga ng, napa, di ba napapanood mo ako?
Oo, oo.
Dumara, dumaranas talaga ng ano eh, yung mga diabetic.
Ng ganyan.
Kita mo, naayos na ito.
Ayos.
Ang problema, ito, kailan lang yan?
Mga bandang August.
September, October, November, December, January, February, March. Pasok na pasok ka pa naman sa ano? Pasok na pasok ka sa reglementary period.
Masakit? <laughs>
<laughs> Sakto eight months.
Kaya nga baka makaya na. <laughs>
Sakto eight months. Pero ito, na-treat ko na to. Last two years.
Oo, medyo ayan na kita mo, hindi na masyadong ano, di ba?
Oo. Oh.
Ito malala eh.
Okay na to eh. Dati hindi rin to naaangat.
Oo, ito, ito mo hanggang ganyan lang.
Yan o, ganyan din o. Ganyan.
Oo.
Pag diabetic, bakit ito, nung mga one month pa lang, sumasakit-sakit na, bakit hindi mo pa dinala rito?
Nahuli. Oo.
Eh, alam mo naman dito.
Hindi, kasi nasa Canada na, pa-flight na ako noon eh.
Ay, oo, sorry. Sorry, sorry, sorry. Nasa abroad pala si...
Nung mapunta ako, oo.
Okay. Eh, ganun talaga.
Pa-flight na ako nung mapunta dito, eh. Nag nakiusap nga lang ako na ano eh, hindi na kan baka ngayon.
Dapat, dapat pala. Di ba napapanood mo ko, yung mga kasama mo rin sa Canada, pinitik na yan.
Oo. Napapanood ko.
Mahalaga kasi yun eh.
Oo, yung pinitik mo, kita mo, one, one, one shot mo lang na ano, ano.
One shot lang, pero kailangan, yung,
Pero kailangan nag nag-aano ako eh, may puller ako na ano eh.
kailangan talaga magtiis lang kayo sa aray-aray nito.
Oo.
Kaya nga, pero sabi ko sa inyo, yung, pro, yung mga diabetic prone kayo sa ganyan. Kung medyo may shoulder-shoulder pain na kayo, huwag na kayo mag-atubili humanap na mag-aayos kasi darating kayo sa katulad nito, worse ka agad oh. Ang bilis, ade, kumbaga agresibo, agresibo yung ano nito eh. Lalala talaga kayo eh. Okay, relax lang. Hindi kayo makakatakas sa frozen shoulder yung mga diabetic person. So, sana kahit papano maagapan para hindi sobrang sakit ng adjustment. Baliktarin muna natin, sir, ha?
Oo.
Kapaka. Baliktarin natin yung combo kasi pasok na pasok pa to sa reglementary period. eight months sakto. Babalik ka pa ulit doon?
Hmm, oo.
Okay. Relax lang. Okay, isa pa.
Uy. Uy. Kaya.
Kaya yan. Pag binabaliktad natin yung combo, kaya yan. Huli na natin yung final. Yung paangat. Yan. Uy, palambutin mo rin tong pagod na katawan ni sir.
Yung po bang dito sa may part na 'to, hindi pwede?
Pag nakaupo kayo sa matigas, parang sumas...
Masakit na.
Oo, masakit yan. Kunyari, ganito, flat na matigas.
Kaya nga lagi ako nakaliyad na gano'n.
Parang tumutukod. Parang yung buto nyo sa puwet.
Yeah, yeah.
Oo, totoo.
Parang sumasayad ka. <laughs> Oo, oh, ganyan.
Madalas masakit, madalas.
I-adjust natin. Tapos, pag uwi nyo sa bahay nyo, massage nyo na lang yung mga muscle nyo rito, yung malapit sa... Doon sa inyo masakit na muscle, sa puwet, di ba? I-adjust natin.
Sa loob, eh, sa loob.
Oo. Kahit dito lang sa paligid lang. Ganyan-ganyan lang. Kasi hindi ko na pwedeng hawakan yan. Kasi dito yan sa sacrum.
Mm.
Ano yung dito.
Mm nga, eh, nakita ko kaya ko tinanong, eh.
Meron yan tinatawag na S one, S two, S three, S four, S five. Alam nyo yung ano? Alam nyo yung... Yung neck pillow? Malaking ano, malaking point yun, malaking factor. Kasi bumubuka yung ano nyo, yung sipit-sipitan nyo. Yung iba hindi nakakabalik.
Oh, hindi, sabi nga nila isinusoli, ako hindi nagpasoli.
Pre. Oy, kuya.
Ba't di ka kasi naghubad?
Okay lang yan. Para hindi makita yung
Yung buto-buto.
uh, ano sir, buto-buto. Palambutin ko lang muna. Kasi ito, si sir na, nagpa-treatment na dati ng ganito. Tiwala na sa akin to.
Mm, oo.
Alam niya naman to eh. Ngayon, binaliktad ko lang para siyempre, may pain talaga to. Alam niyo yan, yung may mga frozen shoulder.
Hmm.
Nakaka-experience ng ganito. Alam niyo yung ano nito. Kung kailan matutulog ka na.
Oo.
Hmm.
Naku po, ka
Ha, ganun mo lang, huwag mong pigilin. Yan. Kailangan lang. Tiisin mo lang. Yun, thank you. Sige, sigaw mo lang. Huh! Yan, sige lang. Okay. Mahalaga yung umangat na. Naramdaman mo, sir?
Oo.
Ta the same lang din yan. Mga ilang segundo,
Mm.
Kawawa naman, ah.
kaya na yung ano.
Parang
Tapos, palagi mo lang ira-round.
Oo.
Yan. Sige, pahinga mo muna. Medyo masar. Medyo masarap pa yan yung adjustment na yun.
Ah.
Ang mahalaga dyan, makabalik.
Oo, yung nawa kumbaga yung laki natanggal.
Mm, yung lock natanggal. Tama ka, sir. Ngayon, pag natanggal na yun, kasi yan pag natabig, sobrang sakit.
Hmm.
Ngayon, pag natanggal na yung nakapakat na yun, kahit baldugin mo na siya, bearable na.
Oo, oo. Hmm.
Okay, last na. Iangat ko naman. Pangat. Thank you. Okay. Tapos, massage na natin konti. Sir, alam nyo na magiging tek...
Alin ba hindi mo maitaas?
Ah, mm. Alin ito?
Ayan din.
Oo.
Alam mo na yung magiging technique nito?
Ah.
Ha? Kabisado mo na to kasi galing ka na rito.
Mm, galing na ako, mm.
Hindi ko na ituturo.
I-explain, mm.
Tapos, yun nga, ang idadagdag ko lang dito, pagka nag-stretch kayo, siyempre mangangalay yan, normal.
Dahan dahan-dahan lang Hmm.
Haplusan mo lang ng pau. Ha? Pau tayo, magtiwala. Malakas yan.
Oh, alam mo na yung exercise niya na. Ayan, oh.
Yeah, mm.
Mm.
Uy.
Kayang-kaya mo na yan. Okay?
Okey.
Sige, sir. Thank you. Dito ka, ma'am.
Thank you.
Ito si ma'am, medyo